Ang ayuno na walang sala, walang kwenta ang ayuno mo. Walang saysay ang iyong pag-aayuno. Ikatlo na katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga sahaba, mas nadaragdagan ang kanilang sakripisyo sa pagsasala. Allahu Akbar. Kung ikaw nagsasala, Jum'ah lang, ay, dapat hindi na Jum'ah ngayon. Kasi, as-sawm, as-siyam bila salah, la faidata laha. Ang ayuno na walang sala, walang kwenta ang ayuno mo. Walang saysay ang iyong pag-aayuno. Kaya mga minamahal na tagapakinig, kailangan maging mas mapursige tayo sa pagsasala sa buwan ng Ramadan. Kung ikaw ay nagpa-five times a day, gumawa ka ng paraan, madagdagan yan. Magsala ka ng salatul duha, magsala ka ng tarawih, magsala ka ng witr, magsala ka ng tahajjud, magsala ka ng salatul tatawwu', magsala ka ng mga sala na liban sa sala mo na limang beses sa isang araw. Pagpapakita, pagpapatunay ng pagbabago mo at paglakas ng ibada mo sa buwan ng Ramadan.